Nasungkit po ng Pilipinas ang most number of dishes on display sa Guinness Book World Record. Matapos maghanda ng daan-daang putahe ng karneng baboy sa National Hog Festival twenty twenty-four. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Mag-diet ba kamo ang New Year's resolution mo? Matutupad kaya ito kung ganito kasarap ang nasa harap mo? Presenting lechong baboy, cochinillo, pork barbecue, at daan-daang nakakatakam at kakaibang putaheng karneng baboy ang ipinatikim sa Hog Festival twenty twenty-four. Magkakaiba at original Pinoy recipe ang inihandang pork dishes na cooked with love ng mga pork producer, hotel at restaurant at culinary schools.
Here we have the pan de porchetta, um, roast pork belly, um, and then sinandwich namin sa pandesal to make it Filipino with a calamansi aioli.
Nag-prepare kami ng lechon na may laman na pansit Parañaque, truffle rice. Awarded in London, tastiest dish in Asia.
Isa lamang itong sesame crusted pork chashu sa higit kumulang tatlong daang pork dishes na inihanda at ibinida ngayon dito sa National Hog Festival twenty twenty-four. Tara, tikman natin.
Hindi ako makakatikim ulit ng ganito. <laughs> And nasira na yung diet ko. Ayun.
Pero nag-enjoy ka naman.
Sobrang enjoy. Ngayon, kitang-kita niyo yung reaction ko. Enjoy na enjoy ako.
Sa dami ng putaheng baboy, lumikha ng kasaysayan ng Pilipinas at nasungkit ang Guinness Book World of Record na most number of pork dishes on display ngayong araw.
We have a new Guinness World Record. So let me say this one more time. The most variety of pork dishes on display is three hundred thirteen dishes. Congratulations!
Uh, ito po ay para sa ating lahat. So this will encourage and uplift yung mga moral natin, mga local uh, farm producer.
Target ng Hog Festival na ipromote ang local hog industry, hikayati na mag-alaga at magparami ng baboy at ipakita na sa kabila ng paglaganap ng African Swine Fever, bumabangon ang industriya ng baboy sa bansa. Kasabay nito, binigyan diin ng Department of Agriculture ang pagtugon sa A S F tulad ng bakuna.
This event will definitely increase awareness, ano, sa mga consumers that, you know, Uh, there's a huge hog industry in our country that needs the support. Uh, of course, being on the Guinness Book of World Records is, uh, it's, it will be an achievement in itself, di ba?
We're reaching out sa sa F D A na ayusin na to kasi talagang kailangan ng industry, kasi yung mga iba tumitigil sila, hindi naman sila babalik kung wala pang uh, vaccine. Yung iba naman, pinapaigting nila yung biosecurity nila.
Naniniwala naman ang Quezon City L G U na sa tulong ng event na ito, sisigla ang food tourism sa lugar at mapapatunayan na ang lutong Pinoy masarap, malinis at world class. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.